Good morning guys! Punta kami ngayon sa ate ko. Tapos samahan ko yung kapatid ko rin bumili ng gas. Guys, punta na kami. Yan guys. Makikisakay kami sa asawa ko. Kasi medyo malayo yun, no? Yung dalawa. Samahan natin. Labas na yung tricycle namin. Dito na kami sa school. Ah, school. Dami nakaparadang sasakyan. Ayan guys, dito lang kami bababa. Oh, ano? <laughs> Bye-bye. Ah. Okay, Pao. Ah. Dito kami dadaan guys. Maglalakad lang kami kasi siya mamamasada na. Yan. Mabigat ba, be?
Mabigat talaga, kaya huwag niya ako papahirapan.
<laughs>
Ibigay niya kaagad yung pera kung babalik.
Makipag-away? Hmm.
Kaya nga, dapat huwag niya ako pahiyain.
Ay, pag pinahiya ka, alam mo.
Kaya, oh, ano mo muna yan? Mamaya naman.
Ha? Bakit?
I- iikat mo na lang mamaya. Basta i-picture mo siya.
May laman, magkano yung may laman?
Ayan guys.
Ano ako ngayon?
Two, ano? Two five?
Bad trip.
Five!
Oo.
Bad trip ako, guys.
Yan kami tatlo.
Guys, mangingin ang tuhod namin <laughs> dito, guys.
Magkakapatid. Eh, may mga sakit pa naman kami dalawa sa tuhod.
Alam, may dulas pa.
Tabi ka.
Teka lang, teka lang.
Alalayan mo ako, hindi ko na.
Paano na muna natin?
Eh, wag, wag.
Baka tayo madulas.
Nakakatakot naman dito dumaan. Tapos ganyan pa yung tsinelas mo, Runa.
Hindi, kumakapit nga eh.
Kumakapit?
Pag nadulas ako, dalawa tayo.
Ang ina, ang, ito pa namang mahina yung tuhod namin. Ay, putik.
Ay, kala.
<laughs> May daanan dito. <laughs> Gulat naman kami sa'yo, kuya.
Nagulat kami, kuya.
Parang, parang may self, parang may swimming pool dito, no?
Muntik pa namin maitapon yung cellphone.
Hindi nga, ayan oh. Saan ba yan?
Saan?
Ayan oh.
Dapat tina inaayos to.
Bibilihan ko ng gas. Wala daw mga pakisama.
Ano nga yung mga yan? Ang kulit mo. Guys, sinintay namin yung kapatid ko rito. Nagsoli ng ano eh, ng tangke. Kasi puno daw. Hintay, hintay na lang namin.
Yes, yan. Nakuha na namin yung ano niya. Naibalik na yung gasol. Tama ba? Ron?
Tangki?
Ay, tangke. Naibalik na namin. O, ayan.
Oh.
Punta kami sa ate ko. Ayan, guys. Mangungutang na naman kami, guys.
Yan ang nga.
Opo.
Yung lalaki na yun, te. Yung nagtitinda ng gas na to.
Ah.
Tingi-tingi lang ang tinda niya, pero te,
Parang si ano.
Ah.
marami siyang alam, te.
Nakakarating dito?
Pero, pero te, sino?
Nakikipagdaldalan? Nanay baby. Nakikichismis. Ayan, guys. Dito na kami sa ate ko. Ayun o, tindahan niya. Mangungutang kami. Te. Nakasumpala. <laughs> Nakasumpala. Kakautangan na sa ulam.
Uy, hindi ako nangutang.
Ayan guys. Ito yung number one dito, palautang guys, oh.
Guys, ako yung ano, <laughs> sikat.
Ayan guys, ha. Palautang yan guys. Pero okay lang mangutang, basta't magbayad.
Ako nangutang niya.
Ayan.
Mm.
Ayan na guys, kukwentahan na sila ng kanilang mga kinuha. Kasi mala...
Kunin ko sana. Hindi ako marunong magkabit.
Hindi ba na ako marunong mag-ano? Mamaya bigla sumabog yan. Ayan.
Opo, pampatibay ng tuhod.
Upo. Upo pang patuhod. Saka,
Antay!
Baboy, pampa-high blood.
ah, baboy.
Inday!
Ay, ay!
Ito po yung pinakamaganda naming ano, Miss Universe dito.
Yung